Nung doon na kami sa Southern Leyte ng mga panahong iyon, mga 1993, at nalaman na namin na wala ng mga sundalong nagkampo sa aming baseng gerilya, eh, nagplano ang mga kadre na bumalik doon. Doon isagawa ang conference. Kasi nung mga panahon na iyon, bumalik na ang aming pinakakomandar mula ng Samar, nag-conference sila doon. Yung nadesisyon na na bumalik kami, syempre maglakbay na naman kami ng mga 3 araw at mahigit pa sa 3 araw na paglakbay namin pabalik sa baseng gerilya sa kalagitnaan ng mga boundaries ng mga iba't ibang bayan. Naglakad kami. Yung ano ko, paa ko na, yung tuhod ko na napilay kasi yung pagtalon ko sa bato, nadulas, tapos na dito tumama sa tuhod ko ang bato. Na pilay ko noon, mahina na lumakad hanggang nakarating kami sa puntahan namin na baseng gerilya. At nagpahinga muna kami ng mga ilang linggo kasi chinek pa yung lugar na gawa ng mga kubo para sa conference. Gawa ng mga kubo doon. Pahinga muna kami hanggat na gumaling na yung ano ko, tuhod ko, yung dalawang tuhod. Kasi nabagsak ako sa bato pagkadulas. Naluhod ako sa bato. Yung pagkatapos nung mga 2 linggo ata, naglakad na naman kami patungo sa lugar na doon mag-meeting o mag-conference. Doon nagsimula ang mga conference. Tapos Na binunyag ng commander na 10 taon na hindi na tama yung landas na tinatahak ng mga leader sa Central Committee mula 1983 hanggang 1993. Nanghina kami noon sa natuklasan namin na paglabag ng mga leaders sa kilusan. Yung nangyari na yung patayan sa mga 1983-84, kagawan ng mga paglabag na hindi na tama yung mga prinsipyo, disiplina na tinatahak ng Partido Komunista. Yun ang pagkalumo namin. At sabi ng commander na magsimula muli, babalik naman sa simula na pag-organisa sa masa. Yan ang sinasagot na namin na wala, paano na pag-organisa. Nakuha na niyang mga kasundaluhan ang mga kabaranggayan. Hindi na magsimula, napagod na. Kasi yung mga 50 plus na naiwan, yun na lang ang doon sa bundok, wala nang mga masa kasi pinasurrender na sila. Kasi nahihirapan na sila, gusto na silang mamuhay ng tahimik. Kami na lang ang naiwan doon sa bundok. Tapos, nung nalaman namin na hindi na tama yung mga prinsipyo, di sabi ng commander na ipapatuloy pa ang pakikibaka. Sumigaw naman sila na magpatuloy, pero ako tumawa lang sa sinasabi nila. Kasi assign ako nila sa yung barangay, mga barangay sa bayan namin. Sabi ko hindi ko pwede kasi kilalang kilala ako ng mga pulis at saka sundalo. Kilala ko sa mga nag-guide sa mga sundalo. Yun. Ang Sabi ng commander, kung sinong gustong mag-surrender, di mag-surrender na. Pero pinag-isipan ko kung nang gusto nang mag-surrender kasi di ko na alam ang kalagayan ng aking mga kapatid na iba, yung mga magulang, kung ano na ang sitwasyon nila kasi wala na kaming komunikasyon. Mga 5 taon walang komunikasyon sa mga magulang, yun ang hirap na wala ang komunikasyon. Nag-isip-isip ako na sumuko. Pero hinihintay ko lang ang tamang panahon kasi pag lumayas ako doon na di magpaalam, automatic akong release yung patayin. Kasi yung nag-surrender na hindi nagpaalam, nagdala ng armas, automatic sila na dinesisyon na ng patay. Pero bigyan naman nilang pagkakataon basta magpaalam kasi maraming naglaylo, nagpaalam naman ang iba, ang iba hindi. Kasi pag hindi magpaalam, guguluhin pa rin nila. Mas mabuting magpaalam kasi binigyan naman nila ng kalayaan na sumuko. Yung naisipan ko na baka matulad ako ng mga kasamahan namin na hindi naman malubong ng maayos, nalibing ng maayos, at nabaho na lang sila doon sa saan sila namatay sa engkwentro. Yun naman ang naisip ko, baka matulad ako sa kanila. Yun, paalam ako sa commander na sumuko na lang. Sumuko na ako kasi hindi ko na kaya na bumalik pa sa dati yung pag-organisa. Kasi lagi akong nasakit doon, nagkasakit doon. Na hindi ko na kayanin ang mga paghihirap sa ganyan na sitwasyon. Pinaliwanag ko sa kanilang lahat na walang kwenta ang pakikibaka kung ang nasa Central Committee na hindi na sila tama ang mga ginagawa nila. Kasi naman yung mga kadre na demot dahil gumawa sila ng mga kalukuhan sa loob, yung mga tukso o natukso sila sa mga bagay na ano lang, Yun ang mga naging desisyon ko. Sinabi ko sa commander na kasi malayo yun, ang hirap ng ako lang mag-isa na maglakad saan magpunta, saan mag-surrender. Kung sinabi ko sa commander na doon ako kay Mayora mag-surrender kasi tatlong beses naman niyang sinundo ang mga magsasaka na nag-surrender sa kabilang mga bayan. Kaya pinahantulutan naman ako ang commander kasi tahimik lang yung iba kasi nag-explain ko sa kanila na wala na, magdesisyon na akong mag-surrender dahil sa kahirapan na balik-balikan pa rin, magsimula muna muli na walang patutunguhan. Yun ang nadesisyonan ko. Tapos nanghingi ako ng tulong na ihatid ako sa kabilang bayan na barangay ng mga kamag-anak ng asawa ng ate ko. Hinatid ako nila doon at nagboluntaryo pa yung mga taga roon na sila ang maghatid para makapunta naman sila sa kanilang mga pamilya. Madalaw nila ang kanilang mga pamilya. Yun, maraming hinatid ako doon at kasama yung kapatid ko na di pa siya nagdesisyon na mag-surrender. Naglakbay pa kami mga 2 araw bago pa kami makarating doon sa baryo na pinuntahan namin na doon ako magpasundo ng bayaw ko.